Dahil maulan sa labas at hindi tayo makapag-rides, hindi tayo makapunta sa gusto natin puntahan mga buddy, isang reaction video muna ang ating gagawin. At alam ko, napanood nyo na rin itong uh, viral video na to na nangyari pala noong August eight. Papakita natin mga buddy yung video na kuha ng isang netizen mula sa kanyang sasakyan. Ito, panoodin natin mga buddy, no? Para at least ay review natin kung ano bang nangyari talaga dito, kung sino ba ang may mali. At tingnan natin yung mga pahayag nitong dating pulis na sangkot, saka yung uh, sinabi dito ni, ano, ni Attorney Raymond uh, Fortun. Okay, panoodin natin to mga buddy. So hindi na natin lalagyan ng sound. So dito, nagitgit ng kotse itong siklista. Ayun, sumabit, no, doon sa left side ng kotse na kulay pula. At lumabas yung driver, isang matanda. At dito ay nanggagalaiti. Kitang-kita naman sa facial expression mga buddy. Ayun, sinapok ang siklista. Nung uh, mukhang lalaban itong siklista, eh anong ginawa? Ayan, kinasahan ng baril yung siklista. Sa palagay nyo, tama ba ang ginawang ito ng uh, dating pulis? Kasi lumabas na lately, naging trending na lately, yung kanyang video, yung encounter niya dito sa siklista. Ayon dun sa mga nabasa natin, kumalat din sa social media na uh, nagkaayos. Nagbayad pa nga ata yung siklista ng five hundred pesos dahil nagasgasan yung, ano, yung kotse. So nagkaayos, hindi na nagdemandahan. Siguro ayaw din ng abala nitong siklista, kaya pinalampas na lang. Eh kaso, nag-viral mga buddy yung video na to. Kaya naungkat at nagpahayag itong ano, itong si Mister Wilfredo Gonzales, itong mismong sangkot, itong nagkasa na nakita doon sa video. Ang sinasabi niya nga dito, ang pakiusap ko lang po sana kasi masyado na po tayong ano sa social media ngayon. Sana yung mga vloggers, so ang tinutukoy niya siguro yung nag-upload ng video. Sana maging responsable sila, hindi nila alam ang punot dulo, marami kaagad magko-comment, nakita, nagkasa, hindi naman nila nakita eh yung tunay na pangyayari. So ano ba yung tunay na pangyayari?
Ay ayon dun sa video, dun lang naman nagkaroon na siya ng interaksyon nung lumabas siya sa kotse, nung nasagi nung siklista yung kanyang kotse. Yung umpisa na mula sa ganong lugar, malayo, mahirap po yun. Sana maging responsable po tayo na vloggers. Ang sinisipan niya yung mga vloggers na kagaya natin. Siguro, uh, ginawang topic, ano, talagang nabash itong si, ano, si Mister Gonzales. Nakita kita nyo naman, naging meme tuloy siya sa social media. Yun lang ho yung pinakiusap ko doon sa mga vloggers ngayon kasi kawawa naman yung mga anak ko. Oh. Ang kapamilya ko parang ang sama-sama ko hong ano, tao. Eh kahit naman hindi malakas ang kapangyarihan ng social media mga buddy, kung talagang abusado ka, abusado ka. Alam mo naman, Mister Gonzales, na lahat ng tao ngayon ay may hawak na smartphone. At halos lahat ng tao ngayon nagba-vlog. Siyempre, ang mga yan, kagaya ko, kumukuha yan ng pagkakataon, ng tamang pagkakataon para magkaroon ng isang maganda at magtitrending na video. Eh, natsyempohan kayo. Tapos ang sisisihin nyo ngayon ay ang mga vloggers, samantalang yung inyong ginawa na paglabas doon sa inyong sasakyan na sana ay dinaan na lang ninyo sa magandang usapan. Kung hindi nyo kayang kontrolin yung galit ninyo, <laughs> just breathe, ha? Inhale, exhale, Mister Gonzales. Pero anong ginawa nyo? Dahil may baril kayo, mas matapang kayo. Ranas ko yan ha, ranas ko yan nung ako'y may baril. Matapang ka talaga, kahit nag-iisa ka. Basta may baril ka. Pero hindi tama yon mga buddy. Lalo-lalo na nga, at itong si Mister Gonzales pala ay dating pulis. Hindi niya dapat gawin yung gano'n na pagmamalabis. Lalong-lalo na nga at siya ay dating pulis. Nirerespeto. Marami siyang pinagdaanan mga buddy. So dapat alam niya kung papaano niya kontrolin ang kanyang sarili. Alam niya yung sinasabi na maximum tolerance na itinuturo yan sa P N P. Kahit sa kasundaluhan, kahit sa mga security guard, itinuturo yan. Nakita niya ba na, ano, na armado itong siklista na to para kanyang pagbunutan at pagkasahan ng baril? Wala naman eh. Sinapok pa nga niya eh. Paano kaya kung ang ginawa niya dito, no? Lumabas siya sa kotse, syempre nainis siya. Kinumpronta niya, Brad, bakit naman ganun? Teka, sino bang may mali sa atin? Mukhang ikaw ata ah. O mukhang ako. Di ba? O paano gagawin natin to? Nagasgasan yung kotse ko. O pag-usapan natin to sa barangay. Pag-usapan natin to sa police station. Alam nyo kung ganun sana ang ginawa nyo, Mister Gonzales, walang mangyayari na ganitong pagtitrending ng inyong uh, video. At pupurihin pa kayo ng mga netizen kung nabidyohan man yan, magtitrending kayo pero positibo yung lalabas sa pagkatao ninyo. Ay doon sa ginawa ninyo talaga, pagbubunutan nyo ng baril, pagkakasahan nyo ng baril ang isang walang kalaban-laban na siklista, ano ini-expect ninyo na maging trato sa inyo ng mga netizens? Pupurihin ba kayo? Kilala ba kayo ng mga netizens? Kilala ba namin kayo? Hindi. So kahit na sampu yung ginawa nyong mabuti, Eh, ay nakita namin yung nagawa nyong mag- pagkakamali na yan. Ano yung tatandaan namin? Yung pagkakamali ninyo. Kaya nga mga buddy, iwasan po natin na maging mainitin ang ating ulo pagdating sa kalsada. Napakaraming nangyayari na road rage dahil sa mga ganitong klaseng tao. Hindi lang ito ang ilang beses na may mga opisyales ng gobyerno, mga pulis paminsan, mga dating pulis, meron pang sundalo. Natatandaan ninyo ba yung isa na nangyari na kung saan ay army na kinumpronta itong dating uh, o retiradong Air Force? Ang sama kasing tingnan, nagaling tayo sa serbisyo, tapos wala tayong pinagkatandaan at yung tapang natin, ilalabas natin dun sa kalye. Palibasa may baril tayo. Hindi naman dapat ganun mga buddy. So ang tanging hiling lang natin dito, sana ma-revoke yung lisensya nitong si Mister Gonzales. Eh dito nga sa sinabi ni Attorney Raymond Fortun, pati pala yung ano, pati pala yung nag-upload ay tinakot din. So dinilit na yung ano, yung video. Pero syempre kumalat na rin yan mga buddy. According to Attorney Fortun, magfa-file a complaint with the L T O for the suspension, revocation of the driver's license of Mister Wilfredo Gonzales for driving in a reckless manner that threatened the life of the cyclist. Number two, a complaint with the Firearms and License Office at Camp Crame for the revocation of any and all gun licenses issued to Mister Gonzales and his family. I have information that he has relatives who are also police officers. Ayun ang sabi ni, ano, ni Attorney Fortun, including permits to carry outside of their residence. And number three, if he is still connected with the government in any manner, a complaint for conduct unbecoming of a public official under Republic Act sixty-seven one three. Sana magpatuloy-tuloy itong uh, sinasabing ito na pagpa-file ni Attorney Fortun. So believe tayo dito kay Attorney Fortun at talagang uh, nakisimpatya ito sa siklista. So sana mga buddy, konting lamig lang ng ulo pagdating sa kalsada. Hindi natin kayang daanin sa init ng ulo lahat ng mga nangyayari dyan na ma-encounter natin. Walang maidudulot na mabuti kapag mainit ang ulo mo sa kalsada. Kay mali mo, kay mali nung nakasabay mo, dapat mahinahon kayo mag-usap. Nadadaan lahat sa magandang usapan. Pero pag ganito, expect ninyo dahil sa sobrang makapangyarihan ng social media ngayon, mag-ingat-ingat kayo. Kung kayo matapang, may baril kayo, bago nyo ilabas or bago ninyo takutin or bago ninyo kumprontahin yung nakabanggaan nyo, nakasagian nyo sa kalsada, isipin ninyo may camera na nakatutok sa inyo. Kaya lahat ng inyong mga galaw, sigurado, pag natsyempuhan yan, magbabiral yan sa social media. Good luck dito kay Mister Gonzales. Sana po ay hindi na po maulit ito kahit kanino man.